Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August 31, Saturday. So kaninang umaga guys, mga 10, umalis kami ng aking partner, ng aking Jusawa. Grocery kami. So yan yung ating mga grocery guys. Yan. Sama na yung mga plastic na yan. So yan guys ay nasa total, asan na ba yung aking isang resibong maliit? Lista ko dun eh. Wait, wait, wait. Ay, ito pala. Yan. So nasa ano siya guys? Total 32,058.43 kasama na yung sigarilyo. So mayroon akong dalawang rim ng Marlboro Red. So talagang ang dami kong stocks guys na ubos na talaga. Like sigarilyong Marlboro Red, mga twin pack na kape, tapos mga sugar, wala talaga guys. Grabe. <laughs> Kasi medyo matagal akong hindi nakapag-grocery talaga guys. 3 weeks din talaga. Kasi medyo busy kasi may pinapagawa kami dito sa bahay tsaka binabantayan ko din. At syempre pag may kailangan yung ating gumagawa, di ba, may pinapabili, yan. So hindi talaga kami makaalis-alis pa. Pero kasi kanina guys, wala namang gumawa. Hindi sila gumawa ngayong Sabado. Dapat meron talagang gagawa pag Sabado pero wala, hindi sila gumawa ngayon. Anyway, okay lang. Yan, so pakita ko din yung update natin ng ating pinagawa ano, sa ceiling muna mamaya. Yan. So yan yung ating grocery guys. Ayan. So nasa ano to guys, 13 boxes. Meron pala dito din. Ayan. Boxes yan guys. Wait. Yan, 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 yan. Tapos, bumili din pala akong, yan. Bumili din ako guys, nahilo na ako. Bumili din akong isang galong mantika. Ayan guys. So, yung itong galong mantika guys, ano to, palm oil, nasa 1.1. So, magre-repack tayo guys ng mantika. So, first time ko mag-repack ng mantika kasi syempre, sabi, malaki talaga kita, di ba, pag sa repack. So, tingnan natin kung magkano kikitain natin sa repack ng mantika. Ito ay 15.9 liters. Ayan. So, bintahan ko ng mantika guys sa ano, yung naka-gin, yung ganito, ay 33. So, tingnan natin kung magkano ang ating, ito bawas to guys ha, ano to, nabawasan ko lang to. Yan. Ito yung puno. Yan. Kasi nag-repack kasi ako, nagkulang. Kaya nabawasan yan. Yan. So, yung tindahan natin guys, update sa tindahan, grabe, wala talaga, konti na lang laman guys. Oh, yan oh. Walang laman dito. Pero may mga naka-ano pa ako, mga nakasabit dito. Pero tingnan nyo naman, konti na lang talaga laman oh. Yan. So, yung mga yan guys, lalagay ko na yan doon para mapalitan na to lahat na to. Tatanggalin ko lahat to guys. Yan. Yung mga nakasabit, pati yung mga yan, para malagay sa mga lagayan. Ayan. Para mapalitan ng bago. Yan. So, yun nga guys, yung ating lahat ng yan ay umabot ng 32,058.43. So, bukas guys, i-haul ko din yan at konting pricing para may idea din yung iba na gustong magtindahan, di ba? Yan. So, napakainit din dito guys. Hindi muna ako nag-electric fan kasi maingay yung ano natin yung camera pag nag-electric fan tayo. So, aside din dyan guys, since napanood ko si Ate JB kanina, <laughs> August ano ngayon guys, no? August 31, sabi niya, bukas daw September 1, magtataas na daw yung Red Horse. So, na ano naman ako, taranta naman ako, alas 3 na eh.
<laughs> Sabi ko, pabili ka na Red Horse. So, napabili ako, tatlo lang naman guys. Tatlong case lang naman. So, hindi naman ganun kalakasan yung Red Horse ko dito. Ano. So, napabili ako guys. Nung dating price na 563 guys. Ngayon, akala ko hindi pa sila nagtaas. Bulacan po kami, ano. Nagtaas na pala. Nasa 614 na yung isang case. Dati 563. So, tumaas siya ng 51 pesos. So, bintahan ko dati guys ay 57 sa isang bote. Ngayon, tinaasan ko na siya. Gawin ko na siyang 60 pesos. So, magkano lang sa atin doon? Nasa 8.8. Yan. Sa isang case guys, kung 60 ang bintahan, meron lang tayong 106 pesos sa 12, sa isang case, di ba? 12 pieces. Ayun. So, tumaas na siya. Akala ko pa naman, bukas pa magtataas. Nagtaas na pala sila dito. Ba yan. Advance sila magtaas. <laughs> Tapos, bumili din pala ako guys ng uling. Yan. Yan guys. Yung uling natin, isang sako. Nasa 300 pesos yan guys. Ayan. Tapos yung Red Horse natin na lagay na natin dyan. Tatlo lang naman yun. Yan. So, balik tayo sa ating tindahan. Ayan. So, talagang konti na lang talaga laman ng aking tindahan. Parang kawawa na tingnan talaga, <laughs> sabi nga nila. Kasi every time na may bumiling kape, sabi ko, ay wala, sorry, pasensya na, wala talaga kaming kape. Mamaya mag-grocery ako. Tapos, laging wala, wala. Ay, nako, syempre nakakahiya, di ba? Parang sabi ko nga, nako, baka sabihin nila, eh, nag-bankrupt na si TR. Wala nang pambili. <laughs> Kasi nagpagawa <laughs> ng bahay. Ay, nako. Ayan. So, grabe yung init nito, guys. Yan. So, bukas mag-ano tayo, guys, no? Mag-haul tayo. Ayan. So, konting pasilip lang, guys, sa aming pinagawang ceiling, ano. Tara, punta tayo sa loob ng bahay. So, yun, guys. Ito, nalagyan na siya ng, ayan, oh, yung screen at saka insulation. Hanggang papunta yan dun sa kabila, guys. Pati sa mga kwarto, nalagyan na din siya. Tapos, dito naman sa kwarto namin, guys. Yan. Nalagyan na din siya ng, ayan, ng plywood. Pero sa kabilang mga kwarto, wala pa. Yan lang muna. So, sa Monday, gagawa na naman sila. Ayan, di ba? So, wala na tayong lamok. Kasi kinakagat talaga ako ng lamok kahit naka-electric fan. <laughs> Sakit-sakit pa naman ng mga gat. Ayan. So, hindi kasi kami nagkakatol, guys, kasi nalalanghap namin. Eh, masama naman sa kalusugan niya, di ba? Ayan. So, yun pa lang yung update, guys. Pero yun ay gawa nila is nasa ano pa lang yun, 2.5 days. Yan. Pero malaki na yung ano nila, yung nagawa nila, di ba? Syempre, doon pa lang sa taas ng ano, syempre napakainit ng panahon, di ba? Doon pa lang sa taas ay nagawa nila, mga nasa isa't kalahati lang yun, guys. Kasi yung ano na, yung ano kasi, di ba, yung insulation at saka yung screen, tinukla pa nila yung yero tapos saka lagay yung ano para ang, di ba, para ganun na nasa taas yung screen doon sa mga bakal-bakal. Yan. So, napakainit talaga, guys. So, yun lamang, guys, yung aking update sa ngayon. Bukas mag-haul at pricing tayo. So, yun lamang, guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.